Ang mabuting uri ng pagbabago ay talagang kanais-nais. Ito'y hindi lamang kapaki-pakinabang sa kasalukuyan, kundi nagbubukas pa ng maraming posibilidad sa mas marami pang pagbabago. Halimbawa, kung ikaw ay merong lumang sasakyan na laging nasisira, hindi ba't pati yung gusto mong puntahan ay nalilimitahan? Ito ay dahil sa kakaisip na baka masiraan sa daan o magkaaberya pa. Yung tipong mas mabilis pa ang pintig ng puso mo sa kaba kaysa sa takbo ng sasakyan. Pero halimbawa ay nakasakay ka sa bago o kahit hindi bago pero reliable na sasakyan. Hindi ba't pati mga gusto mong marating ay mas malayo at wala ka ng kaba na baka tumirik sa daan? Ganyan din ang pagbabago sa buhay ng tao. Kapag merong bisyo na naalis, kasalanan na napagtagumpayan, hindi magandang pag-uugali na tuluyan ang naiwan, at iba pang uri ng magandang pagbabago, hindi ba't lalong nagbibigay pag-asa na marami pang posibilidad ang magbubukas sa buhay? Ang nakakalungkot lang ay ang realidad na maraming inasam na pagbabago ang naluma na. Mga pagdadayet na naipagpaliban, pagbabago sa pakikitungo sa pamilya na hindi na nangyari, personal na mga pagbabago na hindi na naaksyonan at marami pang iba. Minsan ang dahilan nito ay ang kakulangan sa motibasyon upang simulan at ipagpatuloy ang isang makabuluhang pagbabago. May mga pagkakataon na hindi sapat ang dahilan mo upang ang pagbabagong nais mo ay ituloy-tuloy mo. Ang nangyayari tuloy, naluma na ang pagbabagong pinlano mo. Kapag wala, mali o mahina ang dahilan ng pagbabago, ito ay malamang hindi magaganap dahil totoo naman na hindi madali ang mabuting pagbabago. Minsan ang problema talaga ay hindi yung realization lang na kailangan ng pagbabago, kundi yung realization ng pangangailangan ng matibay na motibo. Ang sabi ng Bible, ganoon din ang dapat ninyong gawin. Pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at pupurihin nila ang inyong amang nasa langit. Ang paghahari ng Diyos sa ating buhay o yung Lordship ng Diyos ang siyang pinakamainam na dahilan ng pagbabago. Nakapaloob dito ang pagkaunawa na ang buhay mo ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Ang Diyos ang siyang dapat maghari sa iyong buhay at kapasyahan. May layunin ang buhay mo at ang paglago at pagbabago mo ay bahagi ng proseso ng pagtupad sa layuning iyon ng Diyos para sa iyo. Ang ugat ng maraming pagkukulang ay ang kakulangan sa pagpapasakop sa Diyos. Kilalanin mo ang paghahari ng Diyos sa iyong buhay at mararanasan mo ang pagbabagong tunay na babago sa buhay mo. Asa ka pa?